What's going on, everyone? Yvonne here. Now let's be real. Kapag gumagawa ka ng TikTok ad, ang daming editing, shooting, at post-production. And honestly, lahat ng parts na yan sobrang time-sucking. Pero ngayon, pwede mo nang ipagawa sa A I yung heavy lifting gamit ang platforms like Creatify dot A I. Basically, ganito yung flow. Magpo-provide tayo kay Creatify ng assets like photos and videos, tapos gagawa siya ng buong ad for you. No actors or editors needed sa side nyo. Auto-generated ang buong video. That way, makakapag-pump out tayo ng videos much quicker with less hassle. So in this tutorial, i-cover natin step by step kung paano i-utilize ang Creatify para sa e-commerce ads nyo, para makatipid kayo ng oras as much as possible. So let's dive right in. Before we dive in, isi-share ko yung screen ko. Kung gusto nyong sabayan or i-try mismo yung platform, feel free to check the link down below sa description for a free trial of the platform. What is Creatify and how does it relate to e-commerce? Simply put, ang kailangan mo lang gawin ay mag-upload ng photos, videos na meron ka or kahit isang link ng product mo. At gagawan ka na agad ng buong video. At kahit hindi ito yung final version na gagamitin mo, this can be a really solid head start. So let's see kung paano siya nag-work. So right over here, once na i-click nyo yung link, go ahead and press Try Creatify for free. As an example, kailangan natin mag-upload ng link. Yung link na yon, yung mga product photos and videos. As an example, gagamitin ko tong water bottle na nahanap ko sa Amazon. At nakalagay, Stay Hydrated, which looks pretty clean. Priced at ninety dollars and ninety-nine cents to sixty dollars and ninety-nine cents. And overall, mukhang modern. So, gagamitin ko to. So, copy that, paste it in, and we're gonna go ahead and analyze the U R L. Ngayon, hihingan tayo ng email. So, let's go ahead and provide that. Alrighty. And once ma-validate nyo na yung email nyo, ready to go na kayo. So right over here, meron na tayong link. So let's analyze it. Ganito yung itsura ng screen mo. From here, all we need to do is press create now under A I video ads. So click natin yon. Then insert your link tulad ng ginawa natin kanina, analyze U R L, and now gagawin na niya yung magic niya. I-scrape niya lahat ng photos, videos, at content tungkol dun sa specific product. Kung meron kayong sariling Shopify store or gumagamit kayo ng ibang platform for e-commerce, pwede nyo ring isend yung link doon. I-analyze niya and then automatically ipupull lahat ng photos related to that product. And boom! Ito na yung na-scrape niya tungkol sa water bottle natin. Makita nyo yung iba't ibang reviews, mga photos, at isang quick description. And of course, gamit lang natin ito as an example. Pero kayo, pwede nyong i-modify yung descriptions or product assets kung paano nyo gusto. So kunwari, nilagay mo yung Shopify link mo pero may mga assets na hindi pumasok. Walang problema, pwede nating idagdag manual yung assets na yon, or kung gusto mong may idagdag pa na ibang element sa video, pwede mo rin gawin yon. Pagkatapos mong idagdag lahat, click lang natin yung next. Ngayon, pipiliin naman natin kung anong video format yung gusto natin. Pwede siyang para sa Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, LinkedIn, or Snapchat. In this case, piliin natin yung TikTok. Kaya magiging nine by sixteen format siya. Kasi yun yung ginagamit ng TikTok.
So, set natin yung duration to thirty seconds, language will be English, and yung target audience natin is pickleball enthusiasts. Kasi lately, sobrang into pickleball ako at madalas sobrang nauuhaw ako after maglaro. So, let's go ahead and press next. And from there, yung A I system mismo ang gagawa ng buong script para sa atin. Meron ding ilang variations ng script na may iba't ibang focus depende kung anong angle ng ad ang gusto mong i-highlight. Ito na guys, so meron ng isa na nakafocus sa durable bottle aspect. Yung leak-proof design, hydration tracking, one-handed opening. Kung sakali na hindi natin trip yung mga yon, pwede tayong mag-generate pa ng more scripts. Kung ako ang nasa shoes nyo, babasahin ko lahat tapos titignan ko kung alin ang pinaka nag-fit sa akin. Tapos yun yung gagamitin ko. At kung wala ka talagang magustuhan, pwede ka rin gumawa ng sarili mong script or ipa-write kay ChatGPT. Pag happy ka na sa script mo, i-upload mo na lang dito. Ako personally, pipiliin ko yung durable bottle kasi lagi kong nahuhulog yung bote ko eh. After nun, pwede na nating piliin yung tone ng A I avatar na magsasalita. Currently, naka-Gen Z siya, pero pwede rin natin gawing motivational, commercial, super casual, professional, inspiring, summary, default, or engaging. Ako pipiliin ko na lang yung super casual kasi feeling ko mas yun yung vibe ng karamihan. Tapos boom, ayan na. Automatic pa niyang imomodify yung script para sa atin. Kaya press lang natin yung next. From there, pipiliin na natin kung aling A I avatar yung gagamitin. Tignan nyo, pagdating sa mga avatar, sobrang dami ng options. Meron tayong Avery, Bailey, Charlotte, Amelia, Susan, Ivy, Bruo, Brel, Fabian, Businessman, Joyce, Mikey, Eerie, Walter, Crystal. Ayan, gets nyo na, madami talaga. Pero pag nag-scroll pa ako pababa, mas marami pa yan. Pero take note lang, halos lahat ng yan ay nasa Pro Plan. Kung pupunta ka sa Realistic Avatars, wala silang Pro sticker. Kaya di mo na kailangan ng Pro Plan. At kung may specific look ang hinahanap, pwede mo ring i-filter dito. Pwedeng by gender, age, location, industry, or style. Tingin ko si Thomas, chill yung itsura, kaya siya yung isa-select ko. O ayan, ang daming versions ni Thomas dito. Meron tayong Thomas Home Office, Thomas sa regular office, at Thomas sa outdoor patio. Ang dami talagang pagpipilian pagdating kay Thomas. Feeling ko yung Office Thomas nakakatuwa kung siya yung mag-explore ng pickleball water bottles. Kaya yun yung pipiliin ko. Press na natin yung next at ayan na guys. Basically, yan na yung gist ng lahat. Habang nagsasalita ako, ginagawa na ng A I system yung video para sa atin. At ayan, ito na yung ilang video samples na nagawa niya. Grabe, si Thomas parang todo hype dito sa water bottle. Ang galing. So ayan, makita nyo ng daming klaseng video types na nagawa para sa atin. Maganda pa dito, lalo na for TikTok ads, madali lang mag-A B test. Hindi lang based sa specific edit yung pwede nating i-test. Pwede rin tayong mag-try ng ibang avatar or ibang assets, both sa video at sa photo. At sobrang dami talaga dito. Merong dynamic vanilla, feature highlight, product presenter, stylish slices, product. Tapos pag nag-scroll ka pa pababa, meron pang emotional, cute pets, finally confident, ang daming options. Kung ako nasa shoes nyo, dadaanan ko lahat para makita alin yung pinaka gusto ko. Tapos doon ako mag-i-start. Pag nakahanap na kayo ng specific na trip nyo, i-hover nyo lang doon tapos i-click nyo yung edit button dito. From there, press nyo lang yung go to editor. Ang maganda sa Creatify, lahat ng kailangan nasa isang route na. Imagine, nag-upload lang tayo ng isang link tapos automatic na nang in-scrape lahat ng descriptions, photos at videos. Ayun, gumawa na agad ng isang buong ad para sa atin. Tapos ngayon, pwede pa nating i-edit yung video mismo dito.
Oo, hindi siya kasing advanced ng Premiere Pro pero andito lahat ng basic features. Dito pwede tayong mag-cut ng video, mag-add ng transitions, paglaruan yung music, or itoggle yung caption sa iba't ibang parts. Pwede rin palitan yung mga photos kung gusto natin. Kunwari, nagustuhan natin yung style ng video pero ayaw natin si Avatar or si Thomas in this case. Pwede nating iswap agad yung avatar kaya overall sobrang dali niyang gamitin. At dito sa left hand side, makikita nyo lahat ng options na pwede nyong laruin. Mula script, avatar, emotions, captions, assets, elements, text, hanggang music. Ang dami talagang pwedeng i-customize. Lahat nasa isang platform na. And guess what? Kunwari, nakagawa ka ng ten different videos tapos wala ka pa rin gusto. Dati kung real actors yung gamit mo, kailangan mo ulit bayaran, mag-reshoot at ang tagal ng proseso. Pero with Creatify's A I system, ilang click lang, mare-regenerate na agad yung videos para sa'yo. Boom! May panibagong ten ka na ulit na pwedeng pagpilian. And to be honest, mas mura at mas less hassle talaga compared sa pakikipag-work with real actors. So let's say we have a video ready to go. What do we do from here? Ang kailangan natin gawin is i-press yung render sa top right, tapos gamit yung link sa baba, automatic may ten credits na kayo. So go ahead, press render. Kada isang video roughly five credits ang kailangan. Bam! And i-render niya yung buong video para sa atin. At pag sinabing render dito, ibig sabihin i-align niya lahat ng words habang nagsasalita si Thomas para mas mukhang in sync yung buong video. Alright, tapos na yung render ng video natin. So ano na ang next step? Click lang natin yung tatlong maliit na dots tapos download natin yung video. Since ready na yung video, pwede na tayong dumiretso sa TikTok ads para itest siya. Doon, once na-set nyo na yung objective at campaign info, pwede na kayong mag-upload ng video or videos kung gagawa kayo ng A B testing. Tapos, run na agad from there. At overall, dito ko talaga nakikita sobrang clutch ng platforms gaya ng Creatify. Kasi pwede kang gumawa ng maraming videos, tapos madali mong makikita alin yung worth i-double down at alin yung pwede mo nang i-cut short. So ayan na guys, as you saw, sobrang straightforward gumawa ng TikTok ads with the help of A I. At ang laki pa ng matitipid mong oras. Ang kailangan mo lang talaga ay isang link, ilang photos at videos, plus product description. Ready to go ka na agad. Kung gusto mong itry mismo yung platform, check nyo na lang ulit yung link sa baba ng description. At kung nakakuha kayo ng value from this video, i-make sure nyo na mag-like at mag-subscribe for more videos like this. Sobrang nakakatulong yon to support the channel. Till next time, peace!